Nananawagan ngayon ang National Commission on Muslim Filipinos o NCMF sa Kongreso na madagdagan ang kanilang pondo sa susunod na taon. Sa panayam ng SMNI News kay NCMF Secretary Guiling Jean Mamondiong, kulang na kulang anya ang kasalukuyang pondo ng tanggapan. Sa katunayan pa anya, dahil sa maliit na pondo ay wala itong naipatutupad na proyekto para sa mga kababayang nating Muslim.
Wala kaming maibibigay na serbisyo, mga programa. Halos walang programa. Nakatutok lang kami sa Hajj. Pero alam mo, nako, pagdating sa mga serbisyo, iba, wala kaming maibibigay na serbisyo dahil wala kaming budget. Yan ang totoo. So, sana po madagdagan nila ang aming budget.
Sa kasalukuyan anya, 83% ng kanilang pondo ay mapupunta sa personal service, habang ang natitirang 17% anya ay para sa renta ng kanilang mga tanggapan at iba pang gastusin. Batay naman sa approved budget ng NCMF sa 2024, ay nagkakahalaga ito ng higit 925,390,000 na bahagyang mas mataas ngayong taon. Sa kabilang banda, sinabi ni Secretary Mamondiong na kabilang sa kanilang tinututukan ay ang pagtitiyak ng peace building at pagpapalago ng halal products. Sa ngayon, hindi anya bababa sa 10 milyong Filipino Muslim ang sineserbisyohan ng NCMF. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, SMNI News.